Sama-sama tayong magiging saksi!
Ang Rodrigo Roa Duterte.
Mananatiling nakakulong si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa ICC Detention Center sa The Hague, Netherlands. Kasunod po yan ang pagbasura ng ICC Appeals Chamber sa apela ng dating Pangulo para pagbigyan ng hiling niyang interim release. Ayon sa abogado ng dating Pangulo, muli nilang hihingin ang pagpapalaya sa kanilang kliyente. Saksi, si Raffy Tima.
The Appeals Chambers unanimously confirms the impugned decision.
Kinatigan ng International Criminal Court o ICC Appeals Chamber ang desisyon ng ICC Pretrial Chamber 1 na ibasura ang hiling na interim release ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Tinanggihan nito ang tatlong grounds na inilatag ng depensa sa kanilang apela. Una, ang sinabi ng depensa na nagkamali ang pretrial chamber sa pagsabing magiging banta sa investigasyon at sa mga testigo si Duterte sakaling makalaya siya.
The Appeals Chamber observes that Mr. Duterte's alleged involvement in briefing individuals is but one of the factors that the pretrial chamber took into account to support its conclusions on Mr. Duterte's inclination to interfere with investigations against him. The defense has failed to show that the pretrial chamber's approach was unreasonable. For these reasons, having rejected the defense's argument under this ground of appeal, the first ground of appeal is rejected.
Pangalawa, ang sabi ng depensa, hindi raw dapat isinawalang bahala ang garantiya ng host country na tatanggap kay Duterte.
The Appeals Chamber considers that the defense has failed to show how the pretrial chamber erred in its assessment of the proposed conditions of release and state warranties. For the foregoing reasons, the second ground of appeal is rejected.
At ang ikatlo, ang sinabi ng depensa na hindi isinaalang-alang ng pretrial chamber ang humanitarian conditions para sa pagpapalaya sa dating Pangulo gaya ng kanyang medical condition.
The defense has failed to demonstrate that the pretrial chamber's assessment was unreasonable. Accordingly, the Appeals Chamber finds that the defense has failed to show that the pretrial chamber erred in its assessment.
For these reasons, the third ground of appeal is rejected.
Pinal na ang desisyon ng Appeals Chamber at hindi na pwedeng iapela. Halos 9 na buwan nang nakakulong si Duterte sa detention center ng ICC sa The Hague, Netherlands para sa reklamong crimes against humanity kaugnay sa madugong drug war ng kanyang administrasyon. Wala sa pagdinig ang dating Pangulo na piniling hindi dumalo. Ang kanyang abogado na si Attorney Nicholas Kaufman ang kumatawan sa kanya. Sa isang pahayag, sinabi ni Kaufman na hindi kailanman pinayagan ng ICC Appeals Chamber ang interim release ng sinumang nahaharap sa crimes against humanity. Hinihintay raw nila ang resulta ng medical evaluation kay Duterte at muli daw nilang hihingin ang pagpapalaya sa kanya. Ipapakita daw nilang dahil sa kanyang physical condition, hindi nito kayang tumakas at hindi siya banta sa mga testigo. Ayon sa pamilya Duterte, tinatanggap nila ang desisyon ng Appeals Chamber. Patuloy raw silang makikipagtulungan sa defense team at patuloy ring susuportahan ang dating Pangulo. Naging emosyonal naman ang mga taga-suporta ng dating Pangulo na nasa labas ng ICC. Hindi rin naitago ng mga kaanak ng EJK victims ang kanilang emosyon matapos marinig ang desisyon ng Appeals Chamber.
Masaya po ako at yun na yung pa-birthday na ng anak sa anak ko. Makakamtan niya na talaga ang tunay na katarungan na hindi siya nakalabas at hindi napayagan.
Pero umpisa pa lang po ito, hindi pa po ito yung trial.
At least may pag-asa na kami. At ilang beses na tinangka ng abogado niya na siya'y ipalabasin. Pero hindi sila nagtagumpay.
They didn't set out precedent o parang walang bago. Sabi lang nila, ito yung batas at ito yung pag-apply namin. Pero in the long run, I think there will be a political impact.
Ang Malacañang, nirerespeto daw ang desisyon ng ICC. Patuloy naman ang paghahanda ng Office of the Prosecutor ng ICC para sa pagdinig ng confirmation of charges ni Duterte. Wala pang itinakdang petsa para rito. Para sa GMA Integrated News, ako si Raffy Tima ang inyong Saksi.
Sa kabila ng mga puna, pinanindigan ni Trade Secretary Cristina Roque ang kanyang sinabi na kasya ang 500 piso para sa Noche Buena ng pamilyang may 4 na miyembro. Tinanong po namin ang mga netizen, ano nga ba ang mabibili pang Noche Buena sa halagang 500 piso? Pinulsuhan po yan ni Bernadette Reyes sa Barangay Saksi Online.
Maraming netizen ang napakunot ng noo nang marinig ang pahayag ni Trade Secretary Cristina Roque na kasya ang 500 pisong pang Noche Buena para sa isang pamilya.
Pinaninindigan pa rin yan ni Roque, pero depende naman daw yan sa kung ilang tao ang magsasalo-salo.
Over 500 pesos kasama yung Christmas ham, spaghetti, fruit salad, macaroni salad, and a Pinoy pandesal na 10 pieces. That's for, when someone asked me that, kung kasya yung 500 pesos, I said yes, kasya yung 500 pesos for a family of 4 or less.
Yung price naman ng Noche Buena, depende naman talaga yan sa ano eh, sa kung ilan ang kakain.
Tinanong namin ng mga kapuso online hanggang saan nga ba aabot ang 500 pisong budget para sa Noche Buena. Tingin ng isa, kulang talaga ang 500 piso na pang isang kilong sinigang na baboy lang. May mga nagmungkahi ng iba't ibang mabibili nila. Sabi ng isa, pang isang putahe lang ang ganyang budget. May chicken, patatas, carrots, tomato paste, vetsin, bigas at tinapay. Meron din naglista ng Noche Buena na may chicken, spaghetti at ham, pero ang tanong anya, mabubusog ba ang apat na kakain? Sabi ng isa, market reveal daw kung saan makakabili ng mura at doon sila darayo para mamili. Ang iba, hinamon ng DTI na subukang mamili ng mga pang Noche Buena sa halagang 500 piso.
Yung buong handa, may spaghetti, may ham, may keso, 500.
Hindi po kaya.
Hindi kaya yun. Hindi mo ramdam, maliban kung lumabas ka ng bahay, makita mo yung mga Christmas light.
Pero meron ding nagsabing kaya naman ang budget na 500 pesos. Good for two persons, kanin, ulam at simpleng panghimagas. Sabi naman ng isa pa, makakabili na ng kalahating pansit canton, tinapay, soft drinks at isang kilong manok. Okay na raw yan, ang importante ay magpasalamat sa Diyos at walang may sakit sa pamilya.
Ang DTI dati nang naglabas ng listahan ng Noche Buena items kung saan makikita ang presyo ng mga produkto na maaaring makabili ng panghanda sa halagang 500 pesos.
All of those prices were taken from the Noche Buena price guide of DTI. Pwedeng diskartehan, definitely. And the prices are all in the price guide set by the DTI. So I don't know what they're making a big deal about it when it's really cash.
Komento ng palasyo,
Depende yan eh. Kung anong bibilin mo. Ano ba ang balak mo? Kasi di ba may nabibili <laughs> naman na nakapack na yung pang chop suey. <laughs> Mura lang yun. Tapos bumili ka ng bihon, toyo. Napatawa ako ng question niya eh. Nag-isip tuloy ako, nag-compute ako tuloy. <laughs>
Kaya naman po pag simpleng handaan lang po. Kagaya ng bibili ng yung pakonti-konti lang, yung mahalaga yung magsama-sama yung buong pamilya.
Pagkakasyahin na lang <laughs> yung 500. Yung Pasko, hindi naman sa pagkain eh. Yung magsama-sama kayo. Yun ang ano, importante.
Para sa GMA Integrated News, ako si Bernadette Reyes, ang inyong saksi.
Nasa 300 milyon piso ang kabuang halaga ng inaasahang isasauli ni dating DPWH District Engineer Henry Alcantara sa gobyerno. Ayon yan sa DOJ at kay Pangulong Bongbong Marcos. Kanina po, nagsauli na siya ng mahigit 100 milyong piso. Saksi si Jonathan Andal.
Sa unang pagkakataon, may nagsauli na ng pera sa gobyerno mula nung magsimula ang investigasyon sa flood control projects. 110 million pesos ang isinauli ng sinibak na DPWH Bulacan First District Engineer na si Henry Alcantara.
Maayos naman po siya. In high spirits kasi nga excited din siya na ibalik talaga tong pera to kasi nga parang sabi niya ito na lang ang matutulong niya para sa bayan.
Ito ay pagpapapakita ng kanilang good faith. Kasi sinasabi, di ba, pag nag-state witness, Mr. DOJ, narito po kami, gusto po namin tulungan ng gobyerno kasi nagsisisi na po kami. Oh, dyan sa sinasabi mong pagsisisi, meron ka bang kinita? Opo, kumita po ako ng ganito. E teka, hindi naman sa'yo yan. Ibalik mo sa bayan.
Mula sa DOJ, dinala ang sinauling pera sa Land Bank of the Philippines. Doon ito bibilangin at susuriin kung may counterfeit o peking bills bago i-turn over sa Bureau of the Treasury para maibalik sa kaban ng gobyerno. Sa taya ng DOJ, 300 million pesos ang dapat maibalik na pera ni Alcantara. Kaya may isasauli pa raw si Alcantara sa Disyembre.
Pag sinabi niya, halimbawa, nag-deliver ako ng ganito, di ba? Nag-deliver ako ng total na 1 billion pesos. At dito po sa deliver ko ng 1 billion pesos, meron po akong kinitang 2%. Inuuri namin yung salaysay, kung makatotohanan o hindi, at doon ho namin binabase yung restitution.
Ayon sa DOJ, magsasauli rin ng pera si dating DPWH Undersecretary Roberto Bernardo na gaya ni Alcantara ay provisionally admitted sa WPP o Witness Protection Program. Sabi ngayon ng DOJ, sa 5 flood control cases, 3 na yung submitted for resolution. Ibig sabihin, titimbangin na ng mga piskal kung may sapat bang ebidensya para paharapin sa mga kaso sa korte yung mga inirereklamong dating opisyal ng DPWH. Ang pagsasauli ni Alcantara ng pera nabanggit din ni Pangulong Bongbong Marcos.
Si Henry Alcantara ay nagbalik na ng 110 million sa gobyerno at sa loob ng 2 linggo ay magbabalik pa ng 200 milyon.
Iniutos din ng Pangulo na makipag-ugnayan ng Department of Transportation at Civil Aviation Authority of the Philippines sa mga opisyal sa Malaysia at Singapore. Kaugnayan ng ari-arian ni dating Congressman Zaldy Co na saklaw ng freeze order ng Anti-Money Laundering Council. Naharap si Co sa mga kasong malversation at graft kaugnay sa anomalya sa 289 million peso flood control project sa Naujan, Oriental, Mindoro.
Ang mga pag-aari ng helicopter at saka eroplano ay mukhang doon tinatago ni Zaldy Co. At nakarehistro po ito sa kanyang kumpanya na tinatawag na Misibis Aviation and Development Corporation.
Wala pang bagong pahayag ang kampo ni Co, pero nauna nang sinabi ng kanyang abogado sa kumpanya at hindi personal na pag-aari ni Co ang air assets. Pero paninindigan ng Pangulo, anumang galaw at disposisyon sa mga ito, bawal dahil sa freeze order ng AMLA. Babala ng Pangulo sa mga pugante sa kaso kaugnay sa anomalya sa flood control.
You cannot steal from Filipino people and expect to hide or fly away on your private jets. You have the money to run.
But you cannot outrun the Republic of the Philippines. Kaya kayo mga pugante, umuwi na kayo. Ang payo ko sa inyo, hindi na kayo turista. Hinahabol na kayo ng batas.
Sa 16 na inisyuhan ng warrant ng Sandiganbayan, 7 pa ang hinahanap kabilang si Co. Kanina, tinangkang isilbi ng PNP at NBI ang warrant laban sa tatlong opisyal ng SunWest na mga kapwa-akusado ni Co, sina Consuelo Daito Aldon, Anthony Lee Ngo at Noel Yapcao. Nakatanggap ang mga otoridad ng impormasyon na nasa isang hotel sila sa Pasay, pero hindi natunto ng mga akusado. Ang Independent Commission for Infrastructure naman, sisimula na ang kanilang live streaming ng mga pagdinig sa susunod na linggo. Ayon sa ICI, kung hihiling ang inimbitahan nila ng executive session, pagbibigyan nila kung ang idadahilan ay pasok sa kanilang guidelines.
Gusto namin i-balance yung karapatan ng taong bayan on information, at the same time the individual rights of our resource persons at kung sino man yung kanilang mamimension o madadawit sa kanilang testimony.
Nitong Miyerkules, 8 dati at kasalukuyang kongresista ang inirekomenda ng ICI at DPWH na makasuhan ng plunder at iba pang kaso dahil sa kanilang koneksyon umano sa mga kontraktor. Si Congressman Edwin Gardiola itinanggi ang mga alegasyon at sinabing handa siyang harapin ang testigo na nagdawit sa kanya. Handa ring makipagtulungan si Surigao del Norte 1st District Representative Francisco Matugas sa investigasyon. Magsusumite niya siya ng mga kailangan dokumento o records at wala umano siyang itinatago. Nauna nang itinanggi nina Congressman James Ang at Joseph Lara ang mga alegasyon ng katiwalian. Wala pang pahayag sina Co. Gayon din ang mga kongresistang sina Jet Nisay, Augustina Pancho at Noel Rivera. Para sa GMA Integrated News, ako si Jonathan Andal, ang inyong saksi.
Hindi ikinababahala ni First Lady Liza Araneta Marcos ang pagdawit sa kanya ni dating Congressman Zaldy Co sa umano'y anomalya sa pag-aangkat ng produktong pang-agrikultura. Ayon po yan sa Malacañang.
Kilala po natin ang First Lady kung paano mag-react sa mga ganitong negatibo na mga balita, mga kwentong walang basihan. Magkikibit balikat lang ang First Lady, alam natin kasi at alam niya kung anong katotohanan.
Sa isang post ng unang ginang, nagpasa rin siya sa anyay mga gumagamit ng drama. Dagdag niya, mas bibigyang pansin niya ang pagtuturo ng batas kung saan ang katotohanan ang pamantayan. 16 na Chinese national kabilang ang isang pugante ang arestado sa Maynila. Ang ilan undocumented o may problema sa papeles. Saksi si John Consulta.
Nakasalang pa sa kanilang mga workstation ang mga Chinese na ito nang abutan ng Bureau of Immigration Fugitive Search Unit sa isang gusali sa Maynila. Ang ilan undocumented o kaya'y may problema sa kanilang papeles.
Arestado ang pinakapakay ng operasyon, isang puganteng wanted sa China dahil sa kasong fraud. Ayon sa immigration, tindahan ng CCTV at electronics equipment ang front ng grupo. Pero lumalabas na sila umano ang nagpoproseso at nagsusupply ng mga computer at cellphone na ginagamit ng mga scam hub. Inabutan pa sa lugar ang sangkaterbang mga computer at cellphone, kabilang ang ilang nire-repair pa.
Nagsusupply ng mga gadgets, iba't ibang gadgets na ang pinagsususpetsahan po ng ating mga operatiba ay maaaring ginagamit doon sa mga scam hubs kung saan involved ang mga foreign nationals. Meron po siyang kaso sa China na embezzlement. So may mga niloko po siya, mukhang isa itong economic crime. At ang ginawa po niya ay parang siniphon ang pera na na-embezzle niya doon sa kanyang mga credit cards.
Pero ang isang Chinese national biglang nagtaas ng boses nang tangkaing i-verify ng BI ang kanyang ipinresentang LTO license sa raiding team.
Kasi ang tanong mo, kala mo illegal ako eh. Masyado talo ah.
O, di ba? O, di ba?
Ano sure?
Wala namang problema. Hindi naman ako. Pare,
Yung pagtanong mo sa akin para ma-illegal eh. Walang ginawa illegal. Check mo ako.
Sa huli, inaresto ang lalaking ito na nagpakilalang Pilipino at nagpresenta pa ng isang LTO driver's license na gamit ang Filipino name. Ayon sa LTO, bagamat legit ang lisensyang may litrato pa ng Chinese, hindi totoo ang Filipino name na ginamit. Sa ngayon, na-trace na ng LTO kung saan nabigyan ng lisensya ang Chinese gamit ang pekeng Pilipinong pangalan.
Agad akong nag-issue ng show cause order dun sa opisyal ng LTO, hepe ng LTO, kung saan kinuha yung license na yon. Napaka-importante nito kasi may national security concern tayo dito. Itong mga Chinese national na nakakapag-acquire ng Philippine license na Filipino name, kinukonceal nila yung identity nila. So, mananagot yung mga opisyal ng LTO na nagbigay ng lisensya dito.
Wala pang pahayag ang mga Chinese na nakakulong ngayon sa BI Detention Facility sa Bicutan.
Ayon sa BI, sasalang sa deportation procedures ang mga dayuhan na napatunayang mayroong immigration violations, habang mananatili naman dito sa Pilipinas ang mga Chinese nationals na mayroong kakaharaping mga kaso. Para sa GMA Integrated News, John Consulta ang inyong saksi.
Pinagpapaliwanag ng Land Transportation Office ang nakarehistrong may-ari ng sasakyan na nakunan sa isang viral video. Ang nagmamaneho kasi, menor de edad na wala pang seatbelt. Ating saksihan.
Sa viral na ngayong video, marami ang nabahala na makita ang menor de edad na nagmamaneho ng kotse sa isang kalsada.
So mga guys, ito pala ang natin, dinadrive natin, matic pala ito. Yan.
Wala nang ang suot na damit pang itaas, wala pang seatbelt ang bata habang nagdadrive sa pakurbang daan.
Paahon tayo ngayon, paahon.
Tila hindi rin niya alintana ang mga nakakasalubong niyang sasakyan sa kalsada. Ang video na ipinost noong linggo ay may mahigit 6.7 million views na ngayon na nakarating na rin sa Land Transportation Office. Ayon sa LTO, sa Mindanao kinunan ng video at tukoy na nila ang nakarehistro may-ari ng sasakyan.
Nag-show cause order na po tayo doon na para po magpaliwanag yung registered owner ng sasakyan na kasama ng bata na nag-drive sa public highway.
Sa ngayon, wala pang detalye ang ahensya kung sino ang kasama ng bata at pumayag na magmaneho siya ng sasakyan.
Base po dun sa video yung nakasama ng bata, relative niya eh. Malamang po yung magulang.
Sinusubukan namin makuha ang pahayag ng mga magulang ng naturang menor de edad pero wala pa silang tugon. Ilang ulit nang nagbabala ang LTO kaugnay sa mga menor de edad na nagmamaneho ng sasakyan. Kabilang sa mga posibleng paglabag ng may-ari ng sasakyang pumayag sa pagmamaneho ng bata ay reckless driving. Ipinagbabawal din ang hindi pagsusuot ng seatbelt. Dati na rin ipinaalala ng LTO ang RA 11229 o Child Safety in Motor Vehicles Act kung saan kabilang sa ipinagbabawal ang pagpapaupo sa unahan ng mga sasakyan sa mga may edad 12 pababa. Maliban na lang kung siya ay may taas sa 150 centimeters. Kung uupo sa harap, kailangan ay tiyaking gagamit ng seatbelt ang bata. Para sa GMA Integrated News, Marisol Abdurahman ang inyong saksi.
Mga kapuso, 27 araw na lang, Pasko na. At sa Pasay City, inilawan na ang higanteng Christmas tree at Belen. Saksi si JP Soriano.
Literal na may pasabog ang Pasay City Hall ngayong gabi. Matapos kasing sindihan ang kanilang higanteng Christmas tree at Belen, umalingawngaw ang ingay mula sa kanilang fireworks display. Ang Christmas tree lighting, isang paalala kung paanong masayang sinasalubong ng mga Pilipino ang Kapaskuhan. Sabi nga ng kanta, sa kabila ng mga problema, tuloy na tuloy pa rin ang Pasko. Pero tuloy man ang Pasko, naapektuhan ba ang pagiging masiyahin ng mga Pilipino? Lalo't hindi maikakailang maraming pinagdaanang pagsubok ang ating bansa. Mula sa mga kalamidad hanggang sa mabigat na isyu ng korupsyon at iba pa, tila mahirap itong masukat dahil kilalang matatag at resilient ika nga ang mga Pinoy. Sa isang global survey nga ng 2025 World Happiness Report, sinukat from the scale of 0 to 10 ang happiness ng bawat bansa base sa quality of life. Pang-ilan kaya ang Pilipinas? Sa datos, 57 ang Pilipinas sa pinakamasayang bansa sa mundo. Halos nasa gitna lang.
Pero nang tanungin namin ang ilan nating kababayan, mula 1 hanggang 10, gaano ba kasaya ang Pasko ngayon?
10.
10, bakit po?
Dahil sa pagsasama ng mga tao, masaya.
100%. <laughs> Basta masaya kami. Masaya kami dahil pagpapasko buo ang pamilya. Tapos nagdarasal kami, nagsisimba. Yun. Kaya masaya kami, oo. Yun lang. Merry Christmas!
Para sa GMA Integrated News, JP Soriano, ang inyong saksi.
May mga plano na ang mga sangre ngayong Pasko at espesyal ang parating na Pasko para kay Angel Guardian. Dahil ito pong unang beses na magtatayo sila ng kanyang pamilya ng Christmas tree. Si Faith Da Silva naman, aba, handa nang mag-ala Santa Claus. May mga inipon daw siyang 20 pesos na barya para ipamigay sa mga bata. At ang Sparkle Star naman na si Allen Ansay, excited na rin dahil makukumpleto sila ngayong Pasko sa Camarines Sur. Uuwi kasi ang kanyang seaman na ama. Mga kapuso, asahan ang mga pag-ulan sa iba't ibang bahagi ng bansa bukas. Base sa datos ng Metro Weather, umaga pa lang bukas, may tsansa na ng ulan sa Hilagang Luzon at Mimaropa. Sa hapon, uulanin ang mas malaking bahagi ng bansa, lalo na sa Luzon, kanlurang bahagi ng Visayas, at malaking bahagi ng Mindanao. At pagdating naman ng linggo na umaga, asahan ang malalakas na pag-ulan sa Hilagang Luzon, Batanes, Babuyan Islands at Eastern Visayas. Malaking bahagi naman ng Luzon ang makararanas ng kalat-kalat na pag-ulan pagdating ng hapon. Sa Metro Manila, localized thunderstorms ang posibleng magpaulan bukas at sa linggo, lalo na sa bandang hapon o gabi. At sa PAGASA, patuloy na umiiral ang amihan at shear line at nakaaapekto rin sa Palawan at Occidental Mindoro ang trough o extension ng dating bagyong Verbena. Sa pinakabagong Tropical Cyclone Threat Potential Forecast ng PAGASA, posibleng may panibagong sama ng panahon na mabuo sa mga susunod na araw. At inaasahang papasok ito sa Philippine Area of Responsibility at may katamtamang tsansa na maging isang bagyo sa susunod na linggo. Swak para sa weekend getaway ang tanawin sa isang bundok sa Culasi, Antique. Mabighani po kayo sa ganda ng bonsai forest at Sea of Clouds sa Mount Madjaas na tinaguriang highest peak sa Panay Island. Ayon po sa ilang hiker, mahirap ang pag-akyat sa trail nito na umaabot ng hanggang 10 oras. Pero sulit naman daw ang pagod sa masisilayang ganda ng tanawin.
Sino ang hindi mafo-fall? Kung ay inyong one true love, aba, nagtapat ng pagmamahal at niyaya ka ng kasal sa mismong falls. Ang nakakakilig na proposal na yan nangyari sa Awasen Falls sa Sigay, Ilocos Sur. Sakay ng balsa, tumungo ang magkasintahang Edgar at Emmeline sa gitna ng talon. At doon na nag-propose si Edgar. Medyo extra challenge nga raw dahil kinakabahan siya at baka mahulog ang singsing. Gayunman, tagumpay ang plano. At bukod sa tubig, bumuhos din ang pagmamahal sa paligid nang makuha niya ang matamis nitong oo. Congratulations kina Edgar at Emmeline. At mga kapuso, salamat po sa inyong pagsaksi. Ako po si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan. Mula po sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Filipino. Hanggang sa Lunes, sama-sama po tayong magiging saksi! Mga kapuso, maging una sa saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.